Hello guys, good evening. So today's video guys, nakita nyo, yan po ay karne baboy. <laughs> Luto po ng anak ko guys. So ang ginawa niya, pinakuluan muna niya guys. Pag wala na ang tubig niya ay tsaka niya timplahan po. So kumbaga guys, habang dito kasi ako sa kwarto, eh, parang naamoy ko. Kaya lumabas ako guys. Ang ginawa ko, binidyuhan ko. <laughs> Para lang may video sabay ganun. So, ayan guys, ang sarap po yan. Luto ng anak ko. Kasi talagang siya to nagluluto ito sa bahay namin. So, kaninang tanghali po yan ang ulam namin na gulay, repolyo po yan guys. Ginisa po niya yan na may itlog. O, diba? Kasi dito sa amin, sa bahay, yung anak ko talaga nagluluto. Siya nagluluto talaga guys. So, ayan po. Habang pinapakuluan kasi niya yan, lumabas pa siya kasi may binili. May kulang daw na ilalagay dyan. O, diba? Galing talaga ng anak ko. Kaya libre na po talaga ako sa pagluto ng ulam dito sa bahay kasi siya talaga nagluluto. Yeah, thank you for watching.